Ayun ang magandang post, oh.
Oo nga. May picture na.
Oh, meron din, oh. Meron din.
Tara, takbo!
Saan kan, Papa? No running down hill. Ice cream for sale. Buy now. Ah, opo. Ah, oo nga naman, apa.
Po, ang ganda ng view.
Doon. Para mo yan, ah. Opo. Ganda. Kita, ang ganda raw, oh.
Ano yan?
Yung kan. Mapagpapan sa ito.
Saka lang, ito muna.
Picturing, nangangamusta siya.
Saka lang. Stop.